Sir Chi, kung sinusubukan mo ngayon itigil ang paninigarilyo, sa tingin mo kaya, kaya mo rin bang itigil ang madalasang pagmumura mo?
Magkaiba kasi yung dalawang konsepto na yun eh. Yung paninigarilyo ko, that's my addiction. Yung pagmumura ko naman, hindi ko masabing addiction yun. Impulse lang yun. Baga, just to express my thoughts, isa pa, multiple factors kasi yan eh. Ano dahilan, Chester, bakit tinigil mo yung paninigarilyo? Una, kasi nasisira katawan ko ron. Eh katawan, templo ng Diyos eh. Hindi ko naman gustong mamatay na sinira ko yung katawan ko, na yun yung naging cause of death ko. Isa pa, nakakaistorbo kasi sa akin yung pakiramdam na nakikipag-meeting ako sa mga tao tapos kailangan ko ngayong lumabas kasi na-stress ako tapos kailangan ko magyosi. Nakakaistorbo sa akin yun. Isa pa, gusto ko rin maging halimbawa sa mga tao na yung bisyo mo, regardless if it's drugs, kahit na ano pa yan, eh kaya mong itigil. Isa sa mga pinakamahirap na bisyong mahirap talagang itigil, paninigarilyo. Bakit? Kasi legal lang paninigarilyo. Ang hirap itigil ng bagay na legal. Isipin mo kung yung drugs nga, hirap na hirap yung mga taong tigilan eh. Lalo pa yung na legal mismo, na pwede mong bilhin kahit saan tindahan. Ngayon, fourteen days na akong hindi naninigarilyo. Yes. Second achievement ko ito. Kasi una sa Tondo. Sa isang buwan makikita ko hindi naninigarilyo dun eh. O ngayon, dito, fourteen days na ako hindi naninigarilyo. Lahat ng klase ng usok tinigil ko. Mind you, ha? Mind you, na ang addiction ko, yosi, hindi tobacco. Pero lahat ng usok tinigil ko. Pero yosi lang yung completely tatanggalin ko sa sistema. Pero yung pagtutobacco, hindi pa ako sigurado kung ibabalik ko o hindi. Nakadepende siguro kasi may mga kausap akong mga kanegosyo. Na mga kanegosyo ko, ang bonding namin magtobacco eh. Hindi ko na sila nakikita sa mahabang panahon. Pero ang bonding namin magtobacco. Tapos may mga iba akong mga matataas sa taong kakwentuhan na masarap ang kwentuhan namin pag nagtutobacco kami. Pero hindi ako addict sa tobacco. Hindi ako araw-araw, hindi katulad ng yosi. Ngayon, tungkol dun sa pagmumura, yung pagmumura kasi, hindi lahat ng pagkakataon nagmumura ako. Yung pagmumura, hindi ko siya masa- makonsider na addiction kasi kusa lang talaga siya lumalabas just to express my thoughts. Isa pa, sobrang catchy kasi nung konsepto kapag ka nagsalita ka ng p*** ina. Ngayon, me as an influencer, you have to understand how to capture people's attention. At ang pinakamadaling paraan para mahuli mo atensyon ng mga tao, pagalit. Wala namang mas pagalit pa kaysa nagmura ka. Sabay mo na pagsigaw. Eh isipin mo na lang kung katulad ako ng mga ibang scientist pag nagsasalita, napaka-boring. It's something that spices our conversation. Hindi yan dun sa konseptong minura kita. Hindi yan ganun. Maintindihan mo kung ano ibig sabihin ng pagmumura, Pilipinas. May ituturo ako sa inyong isa sa mga pinakamalalaking bagay na matututunan nyo sa akin pagdating sa etymology, pag-aaral ng mga salita. Kailangan nyo to sa public speaking. Sa madalas na pagkakataon, hindi ako nagmumura. Ngayon tatanungin mo, ano yung sinabi mo, Chester, na p*** ina? In case hindi nyo alam, merong ruling ang Supreme Court na yung salitang p*** ina, hindi yan pagmumura. It's not to defame anyone. It's a form of expression as Filipinos kapag extreme yung bagay na nararamdaman mo. At merong ruling mismo ang Supreme Court tungkol dyan sa specific na yan. I-type ninyo sa Google. Google ninyo. Nag-google yan. Lumalabas yung mismong kaso na yun. Kaso yun ha, kaso. Ito ha, ihiwalay nyo muna sandali yung konsepto na to. Meron ako ipapahiwalay sa inyo para matuto kayo, Pilipinas. Ang tawag, compartmentalization. Compartmentalization. Ihiwalay mo muna sandali yung konsepto ng personification. Tanggalin mo muna na tao ang pinatutungkulan. So, ihiwalay mo yung konsepto ng personification. Pag nagsasalita ako ng ina, expression yun para tumaas yung emosyon. Ako at ikaw. Pag tumaas parehas ang emosyon natin, kasama pati atensyon na tumataas. Kung di nyo napapansin, ang atensyon ninyo laging nasa akin kapag ka naka-live. Ngayon, ito sinasabi ko sa inyo, Pilipinas. Importante sa isang public speaker na nakukuha mo ang atensyon ng audience mo. Ang mga Pilipino, ang daling kunin ng atensyon pag nagmura ka. Pero, ito ang konsepto. Ano ba ang ibig sabihin ng pagmumura? Doon muna tayo. Ano ibig sabihin ng pagmumura? Bawat tao may kani-kanyang level sa lipunan. Hindi pantay-pantay lahat ng tao. Kahit sa paningin ng Diyos, hindi pantay-pantay lahat ng tao. And I can prove that kasi ang daming pagkakataon na ang mga banal pinapaboran ng Diyos. Pero maraming nagdadasal, hindi naman pinakikinggan ng Diyos eh. Ano ibig sabihin? Hindi lahat ng tao pantay-pantay sa paningin ng Diyos. At ganun din tayong mga tao. Hindi rin tayo pantay-pantay. Merong tinatawag na social hierarchy. Merong kanya-kanyang level ang mga tao. Pag ang tao, tama lang yung level at sinabi mong gago siya dahil ang ginagawa niya talaga kagaguhan, tama yun. Lapat yun, hindi mo minumura tao. Pag tama naman yung ginagawa ng tao at sinabi mong kagaguhan yung ginagawa niya, sablay ka doon, minumura mo siya. Bakit? Pinabababa mo yung social value niya, pababa. Ganon din yung konsepto pag sinabi mong p*** na mo tapos yung tao hindi naman nagpup. Ganon yung konsepto. Bawat tao may kanya-kanyang social hierarchy. May kanya-kanyang level sa lipunan. Pag ang tao merong level, ibinababa mo siya dun sa nararapat na level niya, minumura mo siya. Pag ang tao naman, itinataas mo yung actual na level niya dun sa taas nung dapat na level niya, ang tawag dun, minamahal mo siya. Hindi naiintindihan ng tao yung salitang pagmumura. Pag ikinabit mo na yan sa isang tao at yung tao na yon hindi naman nararapat yung salita na yun para sa kanya, either minumura mo siya, binababa mo yung halaga niya, o minamahal mo siya, itinataas mo yung halaga niya. Naintindihan nyo ba yung Pilipinas? Ngayon, sasabihin mo, bakit mo sinasabi yung salita na yun, Chester? Bakit ka nagmumura? Hindi ako nagmumura. Kinukuha ko ang atensyon mo. Kinukuha ko ang atensyon mo sa pagsasalita ng mga bagay na masakit sa tenga mo dahil lahat ng bagay na nakakasakit, nakakakuha ng atensyon.